Kinumpirma naman ni Senator Robin Padilla na maghahain siya ng resolusyon para hindi na matuloy ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Pero paglilinaw ni Padilla, hinihintay pa niya si Senator Imee Marcos bago ito ihain. Iba pa raw ito sa resolusyong inihain ni Senator Bato de la Rosa noong nakaraang linggo. Sa Miyerkules, June eleven, nakatakda ang pagko-convene ng Senado bilang impeachment court at pagbabasa ng articles of impeachment laban kay V P Sara.
Narinig niyo yun mga pre, no? Talagang itong si Robin Padilla kahit uh, uh, anong mangyari, wala talaga eh, no? Uh, doon pa rin siya sa mali. Bilang isang senador, dapat ang titingnan niyo kasi yung ano, yung ebidensya. Diba? Bias, bias eh. Oo, senador ka tapos ang titingnan mo isang tao lang. Ebidensya dapat. Kahit close kayo ni Digong, kahit mga muy tae ka pa dyan, ha? Basta kung ang ebidensya naman ay medyo uh, talagang uh, hindi pabor kay Sara, at kung yun naman talaga, eh alangan naman kay Sara ka pa rin. Oh, maliwanag, di ba? Alam nyo, itong uh, ginagawa ni Padilla ngayon, wala eh. Oo, talagang uh, tinatarantado po, no? Yung uh, Pilipinas, mga Pilipino, at syempre, ang Senado. Mm-mm. Wala eh. Kahit ano daw mangyari, dutae talaga daw si itong si Robin Padilla. Oo. Paglalaban niya talaga yung uh, tae talaga.
K O.
Oo. Akalain mo yun, uh, Padilla, nandyan ka. Oo, dapat ang pinagsisilbihan mo taong bayan, hindi yung tae.
K O.
Pambihira naman tong taong ito. Oh. So, yun po, no, ang ating uh, bibigyan ng uh, reaction ngayon. At marami pang iba, mga pre, no? Oo, etong patungkol kay Padilla. At syempre, ang pagbanat ni Carbonell dito sa uh, aso ni Digong <laughs> na si Padilla. Pag-uusapan po natin yan, mga pre. At syempre, etong si Ping Lacson. Oo, may babasahin po tayo maya-maya, no? Etong si Ping Lacson, buti na lang hindi po pabor sa mga plano nitong mga kulangot na uh, senador, no? Si Ping Lacson po ay talagang ebidensya po yung titingnan niya. Okay, hindi po yan uh, hindi po yan titingin sa isang uh, pamilya lang. Mm-hmm. Matalino po ito si Ping Lacson, kaya uh, buti na lang, no? Siya po ay uh, nailagay diyan or uh, nanalo, di ba? Anyway, bago po tayo magtuloy-tuloy uh, sa ating reaksyon, ayan na, meron po tayong Facebook page, Ballpoint Man two point zero, at syempre, meron po tayong TikTok, mga pre. Ayan na, ayan po. Oo, same lang naman yung pangalan sa YouTube, TikTok, Facebook, Ballpoint Man two point zero, wala nang iba. Okay. And syempre, no? Ayan na, uh, ano bang uunahin natin dito? O, sa mga bago nating subscribers dyan, maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan ha. So, bigyan po muna natin ng reaksyon etong kay uh, Ping Lacson. Mm-hmm.
Ah, uh, asan na ba yung cellphone ko? Wait lang ah. Uh, bigyan po muna natin ng reaksyon itong kay Ping Lacson kasi alam niyo mga pre, itong si Ping Lacson talagang ano, talagang uh, uh, hindi siya ano, kumbaga hindi siya pabor sa mga magnanakaw, 'di ba? Aha. So, anyway, uh, ito na at uh, basahin po natin ito ha. Uh, yan. O, ayon dito, sinabi ni Senator-elect uh, Senator-elect Ping Lacson na walang saysay na ibasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte na iginiit na dapat magpatuloy ang paglilitis hanggang uh, twentieth uh, Congress. At dapat lang talaga magpatuloy. Kasi kung wala namang kinatatakutan yung kampo ng kadiliman, ay dapat lang matuloy. Pero kung ikaw ay takot, gagamit ka ng mga aso mo at attack dog mo para ipa, ano, oh, ipa-dismiss itong uh, impeachment. Si Sara Duterte, ang sabi niya, hindi, gusto, gusto daw niya ng impeachment. Pero yung mga attack dog niya, hindi niya pinipigilan. Oh, mapapahiya kasi siya eh, kung siya yung pipigil eh. Oh, magsasalita siya na ayaw niya ng impeachment. Mapapahiya po siya. Okay? O kaya yung uh, gumagalaw, yung kanyang mga aso-aso na pinakain lang ng dog food. Oh, katulad ni Padilla, Imee, Bato. Hmm. Yan mga yan. O, ito pa, basahin po natin ito mga pre. Ayan dito sa isang post ni Ping Lacson ha. Oh, hindi sang-ayon si Senator-elect Ping Lacson sa draft resolution na maaaring magdeklara ng de facto dismissal ng impeachment case ang kasalukay, uh, kasalukuyang Senado. Dahil tanging ang Senado bilang impeachment court ang maaaring magdesisyon nito. Dagdag pa niya, ang uh, pinakamainam na opsyon para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ay ang crossover nito sa twentieth uh, Congress, kung saan kikilos ang Senado bilang impeachment court. Oh, ayan ha. Oh, hindi po pabor itong uh, si Ping Lacson na i-dismiss itong uh, uh, impeachment trial laban dito kay Lustay. Mm-hmm. I'm sure marami na namang uh, umiinit yung ulo dyan dito kay uh, Senator Ping Lacson, no? Oo, pero wala na kayong magagawa. Ha? Oo, wala na kayong magagawa. Mm, magdasal na lang kayo kay Quiboloy. Oo, na nakakulong ngayon. Uy, ballpoint man, huwag mo naman silang asarin, baka ma-high blood. Oh, okay lang yan. Ha? Eh, tingnan na lang natin kung sino yung may high blood dyan.
Mag-comment ha yung mga high blood dyan. Hmm, bahala kayo sa buhay nyo. Ayan na. So anyway, uh, salamat, salamat dito kay uh, Senator Ping Lacson mga pre, na talagang uh, hindi naman siya ano, hindi naman siya maka-Duterte, hindi rin naman siya bias, no? Kumbaga, uh, ang titingnan niya ebidensya lang, maganda po 'yan. Mm. Siyempre, itong si Bong Go may sinabi din na ebidensya din yung titingnan, pero sana nga, ha, pag nanaig yung ebidensya, baka mamaya bumaliktad ka. Oo. Oh, sana kung ebidensya yung mabigat, dapat makonvict talaga itong si Sara Duterte. Diba? So anyway mga pre, eto na at uh, bigyan po muna natin ng reaksyon itong uh, uh, kay uh, P N P Chief uh, General Nicolas Torre the third. Ayan, oo. Eto, may babala ang ating uh, uh, ma- magaling, malupit na P N P Chief uh, General Nicolas uh, Nicolas Torre the third. Mm-mm. Oh. Makinig mga bumabanat, yung bumabanat kay uh, General Torre. Pakinggan nyo yung mensahe niya. Oh.
You know, this is a free country. Kaya nga, yung mga bashers natin, natural yan. They are welcome to, they are welcome to voice out their opinions, air their criticisms.
Mm.
Walang problema yan. Tanggap natin yan.
Hindi apektado si
Ayan na, tanggap. Tanggap. Kung kayo ay binabanatan nyo si General Torre, tanggap niya yan. Normal yan. Sa social media, marami talagang tanga. Di ba? <laughs> Alam ni General Torre na mga tanga kayo. Welcome! Oh, okay lang sa kanya. Kahit pa edit niyo yung mukha niya, pero alam ko violation na yun. Paglabag na yun sa batas. Oo, paninirang puri na yun. Pero may, may mensahe pa. Meron pa. Ito, ito. Pakinggan nyo.
si Philippine National Police Chief, Police General Nicolas Torre the third sa mga pambabatikos sa kanya. Gayunman, payo ni General Torre sa kanyang mga kritiko, siguruhin na hindi sila lalabag sa batas.
Ayan na. Siguruhin na hindi kayo lalabag sa batas. Kasi pag lumabag kayo sa batas, anong mangyayari sa inyo? Oh, hahantingin kayo. Oh, marami akong kilala dyan. Ingat-ingat kayo. Uh, baka mayari kayo. Oh, diba? Tuloy.
Isa lang naman ang reminder dyan. Just like goes for everybody, it goes to, it goes uh, to you and me na we have to do it within the ambit of the law, within the bounds of the law. And uh, sa amin dito, dagdag pa sa mga pulis lalo, we have to do everything within the bounds of decency. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Hmm.
Ano nakakatakot dun? Ah, di ba? <laughs> So,
Ah. Ah, dapat ligtas ka. Pero, eto pa.
So ligtas din sila, sir.
ligtas sila. Huwag lang silang gumawa ng mali, di ba?
Hmm.
Kasi hindi sila makakaligtas. You know, this is a free country.
Ayan na. Wag lang kayong gumawa ng mali. Wag lang kayong gumawa ng labag sa batas dahil hindi kayo makakaligtas kay P N P Chief General Nicolas Torre.
Hindi kayo makakaligtas. Ha? Oh. May makita lang ako mag ano dyan, yung violation. Ah, yung, yung, ah, naninirang puri, sumbong ko kayo sa tatay ko. Sige. Ah, ah, tatay ko yan. Ha? Tay, marami akong nakikita dyan ba? <laughs> Ah, di ba? Oh. San pa kayo? Yan po ang General Torre. Ha? May paalala para sa mga tanga. May paalala para sa mga bobo. Ah, di ba? At least, may paalala. Oh, san ka pa? Oh, di ba? So, ibang klase itong, ah, itong ano, itong, ah, kumbaga, ating General Torre. No? So, eto na mga pre, no? At ah, gusto kong bigyan ito ng reaksyon. Oo. No, itong patungkol kay ah, Robin Padilla na pinakabobong ah, senador at pinakatanga. Oo. Bigyan po natin ito ng reaksyon. Ayan. O, panoorin po natin.
Kinumpirma naman ni Senator Robin Padilla na maghahain siya ng resolusyon para hindi na matuloy ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte.
Himod, himod puwit talaga sa ano, mga dutay, ano. Oo, nagkaroon tayo ng first time po in the first time in the Philippines. Nagkaroon tayo ng P P P nakabobo na senador. Walang iba kundi itong tanga na si Robin Padilla. Mukbanger na si Robin Padilla. Hmm. First time in the Philippines, nakakahiya tayo. Bumoto tayo ng tanga. Bumoto tayo ng bobo.
K O.
Ah, sige na nga, tuloy natin.
Pero paglilinaw ni Padilla, hinihintay pa niya si Senator Imee Marcos bago
Aantayin pa niya yung kasama niyang aso. Mag-aantay pa siya ng kasamahan niyang aso. Ay kahit papaano yung aso na yon, may utak yun kahit papaano, kahit traidor. Eh itong aso na to, bobo to eh.
K O.
Di ba? Kahit papaano, eh, may laman yung utak. Yun nga lang, ginamit sa mali. Eh, eto talaga wala talaga laman eh. Di ba? Pakainin mo ng tae to, kakain to. Ay, sorry, sorry. Ay, nadulas bunganga ko. Sorry, sorry.
K O.
Ha? Sorry naman. Pwede ba sorry? Bawal ba? O, tuloy.
ito ihain. Iba pa raw ito sa resolusyong inihain ni Senator Bato de la Rosa noong nakaraang linggo. Sa Miyerkules, June eleven, nakatakda ang pagko-convene ng Senado bilang impeachment court at pagbabasa ng articles of impeachment laban kay V P Sara.
Usap-usap, wala kaming
Ah, tara, usap, usap, lasing ka ba? Bangag? <laughs> Bangag ka ba? Nasobrahan sa forma eh, no? Bobo naman. Nasobrahan sa forma. Tatanga-tanga naman.
K O!
Ito, pakinggan natin yung uh, sasabihin niya.
May kanya-kanya kaming isip, may kanya-kanya kaming
Oh, buti pa yung kasama mo, may isip. Ikaw, wala ka nun. Oh. Paano po magkakaisip yung isang sunod-sunuran lang? Wala kang sariling desisyon. Paano ka nagkaisip? Sunod-sunuran ka lang. Pag pinakain ka ng kaning lamig, kakainin mo. May option naman, pwede ka naman magluto para mainit yung makain mo. Pero dahil tanga ka, wala kang utak, meron naman siguro, pero hindi mo ginagamit. Oh. Yung ibang senador dyan, meron. Oh. Hindi naman sila maka-P B B M, hindi rin maka-Duterte, pero yung iba may utak, ebidensya yung titingnan nila dyan. Ikaw, ano ka? Wala. Oh.
gawa, may kanya-kanya kaming staff. Duterte kami. Oo, di ba malinaw naman siguro yun? Kahit sunugin mo ako dito, mm-hmm.
Hmm.
Mangangamoy Rodrigo Roa Duterte ako.
Ah, mangangamoy tae daw siya kahit sunugin. Dutae ba? Dutae. Ah. Kahit sunugin daw po siya, eh, mangangamoy tae pa rin. Pambihira naman. Grabe naman yung trip mo. Para ka ba kay Digong talaga o para sa taong bayan? Ha? Nagsenador ka ba para lang kay Digong? Para maging attack dog? Or maging defender? Ganun ba? Yun ba yung purpose mo dyan? Grabe na to. Katangahan. Overload!
O, di ba? Pero yung draft ko, walang kinalaman sa draft ni ganito o draft ni ganon. Akin yun sa sarili ko.
Mga kapatid, ako
Grabe no? Wala talagang ating uh, inahasang ano. Akala ng iba matalino. Kaya binoto. Ay, magaling to si Robin Padilla. Idol to eh. Boto natin. I-number one natin yan. Nung nag-number one, putang ina, pagdating sa Senado, nagmumukbang, o ano pa, o, nagla-live sila, tapos nakita yung sili. Anyway, wala na yun. Out, uh, wala eh, marami nakakita eh. Ah, ano pang ginawa? Tinadta daw yung bahay niya ng ano, baril. O, pinagbabaril daw yung bahay niya, pero nung nakita natin, yung tinamaan lang, mga glass lang. Hindi man tinamaan yung mga semento doon. Bakit puro salamin?
Grabeng kalukuhan yan. Oh, para, uh, sabi pa naman nagko-comment dun, ingat ka dyan, idol, marami talagang masasama ngayon. Tapos sinisi yung administrasyon. Hmm. Hindi nila alam, drama lang yun ni Robin Padilla. Diba? Drama lang. Oo. Drama ba? O, anong ginawa niya? Sinabi ba niya, hindi, ano ko lang to, acting. Oh. Pinakita niya pa yung mga salamin niya, puro salamin tinamaan. Nung pasukin yung mga kwarto, wala mang mga butas na tinamaan ng bala. Saan napunta? Natunaw? Natunaw ba? Grabe yung pambobola mo ah. Oo, grabe yung pambobola ni Robin Padilla sa mga Pilipino. Oo. Akala niya, <laughs> akala niya, yung mga Pilipino bobo din katulad niya. Oo, akala niya, akala mo lang yon. Pero matatalino ang mga Pilipino ngayon. Gulat kami, pinakita sa labas. Oo nga no, pinagbabaril nga yung bahay ni Robin Padilla. And then pasok, yun pagkakamali niya, pumasok sa loob. Abay, ang linis ng loob. Wala man lang pinagtatam, hindi man lang tinamaan ng bala yung ano, yung, yung sahig, yung, yung semento, yung mga aparador. Wala mang butas yung aparador. Oh, ano yon? Pinagbabaril? Pinagbabaril ka para magsabihin ng tao, galing talaga ni Idol, oh. Hindi man lang tinamaan. Idol na idol talaga sa katangahan. Ang galing talaga ni Idol, oh. Oh, oh yan. Oh, sinisi na naman yung gobyerno. Kagagawan daw ng gobyerno. Hmm. Robin Padilla. Ha? Mas matalino pa yung baboy sa'yo. Lukuhin mo yung baboy, hindi maniniwala yan sa'yo. Hmm. Yung baboy, lukuhin mo. Tingnan natin. Tingnan natin kung papaniwalaan ka ba talaga.
K O.
<laughs> Anyway, mga pre, yun lang po siguro yung ating uh, video ngayon. Mm-mm. Grabe yung pambubula ito. Gusto ko pa sanang reaksyonan yung kay Carbonell pero may uh, pupuntahan pa ako eh, no? Pero mamaya may another reaction po tayo, no? Ayan ha, maraming maraming salamat po sa mga sumama sa ating live ngayon, ah, sa ating video ngayon. Siyempre, no, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman maging updated ka sa lahat ng mga uploads natin. Ayan ha, siyempre, meron po tayong Facebook, may uh, TikTok po tayo. Huwag kalimutang i-follow ang ating mga social media accounts. Ayan, maraming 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 salamat po sa inyo mga pre. Ayan ha, kita-kits po tayo sa susunod na video.